Camera mo. Gamitin natin yung ating pangontra sa mga alien bro, baka tatalab sa kanila yun. Pero pag hindi, pang alien lang talaga yun, kailangan natin makahanap ng pang ano dyan.
Bro.
Oh, ano yun? Uy, ano yun?
May tumakbo dyan bro.
Uy.
Sa taas.
Ha?
Patungo sa taas.
Uy, alala. Uy, kabayo yun, di ba?
Habulin. Habulin natin.
Tara.
Oh.
Ah, ang hirap mo tumakbo dito bro, paakyat. Nakakahingal.
Dito yung nakapas.
Ha?
Unti-unti lang natin lahat bro.
Baka yun yung kabayong nakaitim. Nakaitim ba yun?
Yung titin mo.
Itim, no? Uy.
Lah.
Uy. Uy.
Tara. Lah.
Tara, tara, bante.
Ingat lang tayo bro. Kapag mayroong gumagalaw, barilin natin.
Oo, tirahin natin.
Tirahin natin yung kapangyarihan na dito.
Ikaw na yung tumira.
Lah.
Uy, la. Uy, ano yun?
Lah.
Uy. Kita mo yun?
Nandyan bro.
Ha?
Di ano mo. Tutok ko dyan.
Uy. Uy.
Ang bilis nawala yung ano. Yung gumagalaw sa damo.
Tikbalang yun. Tikbalang.
Laki.
Ang gagawin natin bro, bibilisan natin kapag meron tayong napansin para makita talaga natin kung anong hitsura ng tikbalang o tikbalang ba yan. Gaano ba totoo yung tikbalang na yan? Bilisan natin yung pagkilos natin para pag may gumalaw o tinig, makita din natin agad. Oh, may ano ba? May apak?
Parang may mga apak dito.
Ha? Uy. Apak ng kabayo?
Parang apak to. Pero,
Meron ba? Hmm?
malaki yan.
Uy.
No?
Marami pang puno dito mga ka-explore. Uy. Uy. Ano yun?
Ay, ito lang.
Ha?
Ito ko lang kamera. Ah, dito.
Uy. Lalaki ng puno, bro. Oh. Yan oh.
Hindi kaya bahay ito sa isa din to sa bahay sa mga balang.
Ito? Sa puno ba nakatira yung tikbalang, bro?
Hindi.
Saan ba sila nakatira?
Mayroon na siyang kaharian at may lagusan din sila.
May may portal?
May portal yun.
Ah, ganun ba? Para din pala silang mga parang engkanto, parang ganun.
Parang kanto. Parang kanto yun bro.
Ah. Bro, baka uy, ano yun? Uy. La. Uy.
Ya. Basta barilin ko po.
Sige, sige.
Yup.
Ayun. Uy.
Ako.
Lang nawala, bro.
Biglang nawala yung gumagalaw.
Bro, paano kaya, bro, no, kung mahanap natin yung sinasabing portal?
Portal.
Makapasok tayo dyan ba para makita talaga natin sila?
Kaya paano natin mahanap yan bro?
Kaya nga, eh.
Kasi ito pa, hindi pa ito yung pinapasok ko ah. Wala.
Oh, hala.
Yun. Yun bro.
Uy, ay. Yun ba sinasabi mong tunog ng boses ng aso?
Yun bro. Oh.
Hala. Uy.
Mas ba't hindi pa yung ano bro?
Oh, ayan, hala.
Hindi pa sa kabila. Kasi patungo pa tayo doon eh.
Oh, may isang aso doon sa kabila. At meron din dito.
Oh.
Uy.
Lah.
Uy.
May nag-uwang pa. Delikado to.
Bro, yun na ba yung aso na sinasabi mo?
Yan bro.
Ang problema, bro, saan kaya yan banda dito sa gubat?
Kaya hanapin natin.
Oh, ayan oh. Ayan oh.
Baka gutom na gutom.
Umaalulong talaga yung aso, bro.
Gutom na gutom bro. Yung ano bro, hindi pa na ako nasabi yun bro.
Ano?
Yung nagsabi dito sa residente bro, nag-request sa akin na puntahan dito. Mayroon din ng biktima dito.
Naku.
Hindi nakauwi, kinakain.
Ano yung kumain, bro?
Baka yung aso.
Hala.
Yung parang lubo ba?
Delikado talaga yung aso na yan. Malaki ba yan?
Malaki yan, malaki yan.
Malaking aso yan? Uy.
At sobrang bilis yan. Lalo na kapag sumabay yung tikbalang na to.
Naku. Delikado pala talaga yan, bro.
Delikado talaga bro. You know?
Pag nakita natin yan, bro, gamitin natin yung pangontra sa alien, bro. Yung parang baril.
Oo, kapag nakita natin yung aso.
Kung epektibo, sana epektibo sila gamitin sa mga ganyan, no?
Kasi pang-alien talaga to eh.
Pang alien kasi yun, eh.
Yung ano bro, yung parang ano ba, depensa ko sa sarili. Epektibo sa bro. Oo, sa sarili ko.
Epektibo talaga.
Kasi yung ano ko ba, hindi ako makita sa tao na sinusundan ko. Yan, hindi ako nakita, hindi ako agad napansin.
Ah, naging invisible ka. Parang ganun.
Kaya, parang ganun.
Ah, nandyan pa ba yung tikbalang?
Parang tahimik na kasi binaril natin eh.
Ah, siguro ano na no, hindi na. Ang hanapin natin bro, yung aso.
Yung aso, kung saan na yun.
Yung nasaan banda yan? Tara. Oh. Yung aso talaga oh. Uy.
Ano dyan, baka meron dyan. Parang mabango, ano bro?
Ha?
Mabango.
Ala, anong klaseng, ala, ang bango niyan bro.
Baka mahihilo tayo dito.
Anong amoy yun? Ayun, mabango talaga oh.
Mm-hmm. Saan ka ngayon?
Mabango ba yung aso? Di ba mabaho yung aso?
Hindi yung ano ko, sinasabi. Parang iba yung bango. Bro.
Hmm.
May nagsabi sa akin ba?
O, anong sabi?
Mga viewers.
Oo.
Parang tatlo yata yung nag-comment yung video ko.
Anong comment nila bro?
Mahina daw yung video ko. Sabi ko sa kanila is, ano lang, share lang po sa inyo. Share lang po yung video ko para po ay lumakas po konti yung views natin. At saka no skip ads pa rin. Yung pangarap ko na views is 1K lang.
Oo.
Basta no skip ads lang po talaga.
So yan, hindi tayo katulad ng ibang content creator bro na nagmi-million views. Sa atin, umabot lang tayo ng 1,000 manonood, masaya na tayo dun. Kumikita na yun ng mga 90 or 80 or 100 piso. So sa loob ng isang buwan, makakaabot na tayo nun ng $100.
Sa akin bro, ngayon yun po yung kanina, yung update po is 40 lang po, 40 pesos.
40. Uy.
Bro, ayos lang po, at least marami pong nanonood na hindi po nag-skip ng ads.
Ayos lang yan. Ayan. Saan kaya yung aso na yan bro?
Yeah, lalapit na.
Ha? Ano yun?
Ano yan?
Ha? Uy. Uy. La.
Punta natin.
Sige, sige. Sundan natin yung boses ng aso. Parang nandito banda sa kanan bro.
Parang dito bro.
Oh.
Baba. Dito. Dito ba?
Dito, dito, dun, dun. Dun.
Uy, uy, uy! Uy!
Uy. Ano yun bro?
Ibon.
Anong ibon yun?
Ewan ko. Parang takuri. Ah, takuri. Bigay.
Lumipad dun.
Maingay talaga itong aso na ito.
Uy. Kaya yung aso na yan.
Lah. Saan ba?
Ha? Parang dito banda bro.
Ha?
Dito. Ano? Diyan.
Dito?
Parang dito bro.
Ha?
Dito. Ano? Sundan lang natin na parang, uy, oh. La, ano yun bro?
Ay nga po.
Ha? Nadulas ka ba? May tumulak ba? O ano lang?
Madulas lang, madulas lang.
Nadulas lang ah. Nadulas lang talaga. Walang foul play dun.
Ha?
Walang foul play.
Wala.
Legit na nadulas lang yun. Uy, parang doon sa ibaba yung aso. Oo. Bro, ingat bro.
Hanapin natin para mahanap natin at makita. Bro, masakit yung tuhod ko.
Oh. Ha?
Nadulas ko ba?
Sakit yung tuhod mo. Uy.
Ah, kita eh.
Anuhin mo muna ng pangontra. Paluapan mo. Yan.
Ah.
Ah, yan. Basta pakiramdam.
Matik.
Parang nandun lang talaga sa baba yung aso bro.
Parang doon nga.
Ano?
May tinulak, may tinulak.
Uy! Bro, may tumulak sa akin bro.
May tinulak sa'yo. Saan?
<coughs> Bro.
Hanapin natin.
Uy. Hala. Hindi mo napansin yun? Bro. May kakaiba dito sa niyog na to bro.
Diyan.
Hmm?
Tuloy natin.
Sige.
Hop. Ah.
Hmm.
Da.
<coughs>
Lapitan mo nga.
Parang may kakaiba talaga dito bro.
Hmm? Hmm. Oh. Utro, utro. Ulit. Sabay-sabay tayo, bro.
Okay. Hop.
Hmm. Uy, may lumipad.
Hoy!
Uy.
Ano yun?
May lumipad, bro. Uy, ano yun? Hala.
Anong klase yun?
Uy, ano yung lumipad? Bro, nakita mo yun?
Nakita ko yun.
Ha?
Nakita ko. Nagulat ko. Nagulat kaya ako.
Lumipad.
Ano yun?
Ano yun? Uy.
My goodness.
Ano kaya yun? Lumipad.
Hindi naman kabog yun, bro. Yung pakyut.
Hindi yun kabog. Malaki yun.
Malaki man. Malaki man kasi.
Ayan yung aso, bro. Hindi pa rin tumitigil, bro.
Kaya kasi nakita tayo. Tara, patuloy tayo, bro.
Tara, tara, tara. Sundan natin yung aso.
Ano natin? Kaso lang madulas kasi.
Ayan. Bro. Nalubat na yung flashlight natin, bro.
Malubat. Ano lang.
Hawakan mo konti, bro. Sige, bro.
Yan mga kadol. Malubat yung baterya.
So, ayan mga ka-explore, magpapalit lang kami ng battery. So, isang flashlight lang kasi yung gamit namin ni Mang Kiting ngayon.
Kasi wala pa yung
Share-share na lang kami dahil nasira yung flashlight isa.
may flashlight yan na isa. Peram naman.
So, tara.
Yan po mga kadol. Yung pong time po ni Dukyo. Yung gabi po na kasi po. Kapag araw may trabaho po siya. Kaya hindi po magpapahanap tayo ng tulong siya.
Ayan na, bro.
Kaya yun.
So, ayan mga ka-explore. Grabe yung encounter namin ni Mang Kiting ngayon sa mga elemento. Ayan pa yung aso, bro.
Oo.
Susundan natin, bro. Parang nasa ibaba talaga, bro.
Sundan pa rin. Oo, parang sa baba talaga.
Bro, sundan natin yan.
Kasi, oh,
Yun, oh. Ingat ha, ingat. Ito ako dadaan, bro. Oh. Ako, ang dulas. Uy, alala. Uy.
Tara! Ano?
Baril mo, bro.
Yup! Da! Tara, tumakbo!
Uy. Birahan mo pa, birahan mo pa.
Yup!
Yan. Ayun, bro. Wala na. Wala na.
Tingnan, tingnan sa baba.
Bro. Bro, mukhang delikado yan, bro.
Bro.
Pagtulungan natin tayong dalawa yung titira dyan, bro. Pero, Yan.
Yung yan, parang nagtatago lang dyan. Sige.
Eh.
Yup.
Oh. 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 Bro. May aso pa dun sa unahan, bro.
May aso pa.
Ganito, bro. Para makalaban tayo ng maayos, bro. Huwag nating i-video to. Tirahin natin yan.
Sige.
I-off natin yung camera.
Open yung camera para
So, mahirap kasi itong may dala tayong camera.
Sige, sige, sige.
Ay, tirahin natin yan. Sige.
Sige, mga kaidol.
Tara.